Oh, Kavaliauskas comes forward, and Bud Crawford was hurt.
But there, protect yourself at all times. Shiva does look hurt. Referee really needs to pounce here. Don't know why the referee isn't getting.
And he eats a right hand as well.
Round number two. But there it is again.
And also the punches to the body. And here we go on.
Purong Pinoy na hybrid na boksingero ang magpapabagsak kay Terrence Crawford sa ibabaw ng lona. Si Terrence Crawford ay ang isa sa pinakamalakas na boksingero sa welterweight division, undefeated at two times undisputed champion, pero siya ay ilang beses ding narugi sa ibabaw ng lona. Sa pagsibol na mas pinahybrid na Pinoy na boksingero, may isang Pinoy sa welterweight division na kayang pabagsakin si Terrence Crawford sa ibabaw ng lona. Mula taong twenty nineteen ay hindi pa natatalo ang ating bida. Knockout lahat ng mga nakalaban niya. Anim na bansa ang kanyang pinatumba na hindi nagawa ni Crawford sa talambuhay niya. China, Iran, Pakistan, Indonesia, Thailand at India. Anim na bansa ang pinasuko ng ating bida matapos talunin at pabagsakin ang pinakamauhusay na boksingero nila. Dahil dito, hinako talaga ng ating pambato ang mga belt at titulo at kampyonato na maaaring mas matindi pa kay Pacquiao ang ating boksingero. Subscribe. Si Joper Berja Montano ay ang tinaguriang El Guapito ng Philippine Boxing. Nagmula siya sa Bago City, Negros Occidental. Katulad ng ibang nangarap na boksingero, nagmula rin sa hirap ang ating pambato at pagsasaka rin ang tanging hanap buhay ng pamilya nito. Mula pagkabata ay bugbog na sa kakatrabaho at maagang nabatak ang katawan ng ating boksingero, kaya napakalakas ng stamina nito. May natural na talento at napakalakas ng kamao nito, kaya kinuha siya ng mga Arabo para hasain ng gusto ang talento nito. Araw ng Sabado, February four, taong twenty twenty-three, sa B I C M M A Gym, Dubai, United Arab Emirates ay dumayo ang ating pambato. Haharapin niya rito ang pinakamalakas na boksingero ng bansang China. Si Bashabu na si Yuwola ay isang higanteng Chinong boksingero. Napakalakas nito pero binugbog lang siya ni Joper Montano.
Dahil sa impresibong panalo kontra sa napakatangkad na pambato ng China ay nabigyan ng pagkakataon ang ating bida na lumaban para sa Asian Boxing Federation Welterweight title. Araw ng Huwebes, March thirty taong twenty twenty-three, dumayo ang ating bida sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand. Makakalaban niya rito ang pambato ng bansang Iran na si Khashayar Ghasemi na may one hundred percent knockout power ratio sa record na pitong panalo, lahat sa pamamagitan ng K O, kaya heavy underdog dito ang ating pambato. Pero ang pinakamalakas na pambato ng Iran ay anim na round lang po ang itatagal sa ating kababayan.
ten. And we've got another southpaw versus orthodox. Good left hand from Joffa early on. Good left hand to the body from Joffa. Khashayar mimicking the uh, exploit the body of Khashayar. Wants to the opposite, cracking left hook to the body from Joffa. Like Joffa is slightly maybe hurt, but saved by the bell. There we go. Left hook, left hand there from Joffa. Center of the ring. Good double jab and left hand. Different fighter in round. This has been all Joffa here in round. Left hand from Joffa as he pushes Khashayar. Khashayar pushing forward. Joffa trying to rally now like he did in the, at the end of the fourth and the third. And there you go.
Dito sa round number six, sumuko na ang kalaban ni kababayan dahil nabali na pala ang balikat niya sa laban. Araw ng Huwebes, June twenty-nine, taong twenty twenty-three, sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand, dumayo ang ating pambato na si Joper Montaño upang harapin ang isang boksingero na naghamon sa kanyang trono. Si Muhammad Bilal ay ang kinatatakutan ng Pakistan. Bago siya naging boksingero ay naging isa muna siyang leader ng mga bandido. Sa mukha pa lang nito ay parang hindi na siya bubuhay ng tao, kaya napakabangis ng kanyang naging entrada nito. Idagdag mo pa ang pagiging U F C champion niya.
Kaya nakakatakot talaga ang boksingero na kalaban ng ating bida. Meron siyang record na labing isang panalo, siyam dito ay pinatulog niya lahat sa ibabaw ng lona at tatlong talo lamang. Samantalang si Joepher Montaño ay meron namang labing limang panalo, labing tatlo dito ay sa pamamagitan ng K O at mas marami na limang talo. Kaya heavy underdog po dito ang ating pambato. Round number one, balbasarado at nakakatakot ang kalaban ng ating pambato. Pero hindi naman natinag dito si Joepher Montaño. Agresibo agad ang ating kababayan. Pinakita niya agad ang lakas ng isang Pinoy sa kanyang kalaban.
Orthodox gym in Dubai and third fighter to compete for them. So this is what I was trying to say. If it's who I'm thinking of, very, very accurate with his straight. And again, going to the go Mohammed Bilal. Good right hand there from Mohammed. Joepher snubbing it off though and still pushing forward. Right overhand, just missing. One two lands down the middle there from Joepher. Bilal for firing back with his own right hand, and that's going to do it for round.
Sa round number two, malakas din pala ang kalaban. Nakipagsabayan din ito sa ating kababayan. Maganda ang kanilang naging palitan at hindi talaga basta-basta ang boksingero ng Pakistan.
From Mohammed Bilal. Right hook to the body there from. Whoa, big miss there from Joepher. Wants to be. Whoa! Eight, a huge left hand which put him off balance. A long, long left hook as well to the body now, and that's it for round two.
Round number three, nakukuha na ni Joepher Montaño ang tamang distansya at tiyempo, kaya napapaatras na ang kalaban niyang boksingero.
Right hook there. Good left to the body. Oh, good right hook there from Joepher as well as Mohammed. Look, accurate. And he lands with the lining his rhythm and groove in that round, and that's it for round three.
Sa round number four, ramdam na talaga ng kalaban ang bigat ng kamao ng ating kababayan, kaya gusto na nitong makapanggulang at hinedbutt na ang ating kababayan.
Oh, and this is probably what Joepher was complaining about earlier, just the duck of head.
Tuloy ang laban ng dalawang boksingero at dahil sa headbutt ay naging lalong halimaw ang ating pambato para hindi na muling makapanggulang ang kalaban nito.
With the straight left to the body.
One two connects though for Joffa that time. Just over the halfway mark. Left straight connects there for Joffa. Again from Joffa connecting and straight down the middle. Ahmed. And Joffa landing with the right. Right hand connects though for Mohammed. Good shot. Sort of woken up a little bit after getting
Round number five, puro power shot na ang pinakawala ng ating kababayan pero ayaw talaga magpatalo ng kalaban. Puro power shot din ang pinakawala ng boksingero ng Pakistan pero mas madiin talaga ang suntok ng ating kababayan.
but coming forward now. Change of tactics from the Pakistani fighter. Left hook there from Mohammed. Right overhand there from Mohammed, who's trying to have a firefight in the pocket with Joffa. One good one two there lands for Joffa as he. It's been a very left hand to the body there, the middle. But Joffa with a good flurry, and connected with the left hand, big right hook as well. And that's going to do it for
Sa round number six, dito natatapusin ng ating kababayan ang paghihirap ng kalaban. Puro powerful na suntok ang pinakawala ng ating pambato na accurate na tumama sa kalaban nito.
one two down the middle from Joffa. Good hook to the body there from Joffa and right hook to the head as well. Left hand lat need to see some offense. Throw as many shots to the body as he can against Joffa.
Dahil sa diin ng kamao ni Jopher Montaño ay tuluyan ang bumagsak ang kalaban niyang boksingero, pero sobrang yabang nito at tinawanan lang po ang ating pambato.
It's down, it was the left hand from Joffa. And Mohammed is taking a knee.
Muli siyang tumayo at lalaban pa dahil sa kanyang inaakala na mananalo pa siya, pero parusa lang ang matatanggap niya at dito na siya mawawasak dahil hindi na niya kaya.
Okay, looks like the fight's going to continue. First knockdown in this round, and Joffa going in for the kill. Left hand thrown at Mohammed three times in a row, and Mohammed's down for a second time. One more time, and that's going to be it. Is Mohammed going to get up? I don't think he is. And no.
Isang bagong kampiyon na boksingero, si Jopher Montaño, ang muling magtataas ng karangalan ng mga Pilipino. Mas matindi pa kay Errol Spence Junior at Terrence Crawford ang boksingerong ito, ang papalit kay Manny Pacquiao sa kanyang trono. Naging bagong kampiyon ng W B O Oriental Welterweight Division si Jopher Montano, kaya dumagdag na naman ito sa nahakot niyang kampyonato. Araw naman ng Sabado, September thirty taong twenty twenty-three sa F C C Gym, Pattaya, Thailand ay muling dumayo ang ating bida. Makakalaban niya rito ang pinakahalimaw ng bansang Indonesia. Si Ribo Kondimang ng Indonesia ay nangako na wawasakin ang ating boksingero, pero round two lang pala ang itatagal niya sa ating pambato.
Wearing the well red shorts with the white against the southpaw. Very exciting. And it looks like the Filipino is already starting off very strong. The miss.
And it looks like not get overwhelmed by the power. Right hand landed to the body, and Rivo just took a jab in his face. And there it is again. That big left hand that Jerfa wants to throw. And there it is. It lands clean on the chin. But Rivo, and his head snaps back. Round number one. And another left hand sends his opponent to the canvas. Joy, he thinks he's won. Rivo's tick. You cannot be saved by the bell. And there it is.
Fighters to your corner.
Round number two underway. Pull something out of the bag. I know it's only round number two. But there it is again. Sending his opponent title. And Rivo's up. And the ref is called.
Isang napakatindi at impresibong knockout na panalo ang pinamalas ng ating boksingero, kaya nakuha na naman niya ang kampyonato ng Asian Boxing Federation Welterweight Division. Araw naman ng Sabado, March thirty taong twenty twenty-four sa World Siam Stadium, Bangkape, Bangkok, Thailand ay muling dumayo ang ating kababayan. Haharapin niya rito ang pinakamalakas sa bansang Thailand. Si Atchariya Wirojanasunubol ay kinatatakutan sa welterweight division, pero katulad ng ibang halimaw na boksingero, round number two lang din ang itatagal nito sa ating pambato.
Lots of former belts. Now in the center of the ring, we've got another southpaw against Wild. Jerfa has now landed a nice body shot, followed up by not take any of the bait from Atchariya as he lands a nice body shot as well. Left downstairs. And another left downstairs lands clean for Jerfa Montano. Less than a minute to go for round number one as Jerfa chops. And you, it works both ways, and there it is. Very nice round by both these fighters, but them gold, Mister Jerfa Montano takes to throw the uppercut. And if you're putting your head down there, you're gonna move into the uppercut. A big left hand knocks Atchariya back, and it was more off balance than anything, but a beautifully timed left hand win on the scorecards this early. And he eats a right hand as well, which puts him to the canvas.
Kahit na matangkad at napakalaki ng kalaban, nagawa pa rin ni Kabayan na talunin siya sa isang napakagandang knockout na pamamaraan. Nadepensahan na naman ng ating pambato ang kampyonato ng W B O Oriental Welterweight Division. Araw naman ng linggo, October six taong twenty twenty-four ay muling dumayo ang ating bida sa Ramidra Lumpini Stadium, Bangkok, Thailand. Nabigyan siya ng pagkakataon para kalabanin ang kampiyon na pambato ng India na si Shiva Thakran. Hawak nito ang titulo ng Universal Boxing Organization Continental Welterweight Division. May record po ang Indianong ito na labing siyam na panalo, sampu sa pamamagitan ng brutal na K O, kaya crowd favorite talaga siya sa laban na ito. Pero katulad ng ibang boksingero na nakalaban ng ating pambato, round number five lang din ang itatagal ng kalabang Indiano.
eighteen victories, five defeats, two draws, going up against Shiva Thakran on his record, nineteen victories.
Jofa's gonna do. Can he doing that one more time? Jofa's gotta just bring things in an orthodox fashion. I know he's in a southpaw boxing style, which can be very difficult to deal with.
Good uppercut there. Right hook to end the round from Jofa.
Earlier than this, he's now up against a tough fighter from India, Shiva.
Heavy shots. Let's see if he can.
Sa sobrang lakas ng ating kababayan ay labis na nasaktan ang kanyang kalaban. Napatakbo ito at tuluyang bumagsak sa kamao ni kabayan.
That jab, he gets his opponent to walk into his other hand, and it looks like now Shiva looks hurt, and it looks like he was trying to give up here, but Jofa, taking no prisoners, charges him down.
Yeah, not too sure what happened there. Protect yourself at all times. Shiva does look hurt. Referee really needs to pounce here. Don't know why the referee isn't getting involved. And still doing the count.
I think he hurt his hand when he was
Maaari talaga niyang talunin at pabagsakin si Terrence Crawford. May ibubuga talaga ang ating kababayan. Siya na ngayon ang bago nating aabangan sa sport na suntukan. Nagbigay siya ng maraming karangalan sa mga Pilipino at di na magtatagal si Joepher Montano ay magiging world champion na natin ito. God bless everyone. Bye-bye. Subscribe.